Hi guys, good afternoon. Ah, dito tayo sa Purok Uno. Mayroong bayanihan dito, nagtulungan sila, siniminto yung kalsada paakyat kila Anon at Christy para hindi na po, ah, anong tawag nito, para hindi na po maging putik kasi lupa pa yung daanan paakyat para hindi na sila mahirapan. Ayan, nagpaalam naman tayo ka, sa ibang kagawad, ang sabi naman daw, pwede lang daw i-vlog. Kaya punta tayo doon guys. Titingnan natin ang ano nila, anong tawag nito? Yung bayanihan nila pagsimento. Ayan. <laughs> Ayan. Dito sila. Wow, tapos na pala dito na area guys, oh. Tapos na. Ah, kanina guys, pagdaan ko papuntang bayan, lupa pa yun dito. Ngayon nasimentado na. Ang bilis ng ano nila, oh, kilos nila, oh. Dali ah, oy. <laughs> Dali ra na simento. Ha. Good afternoon, kagawad. <laughs> Dali ra kayo guys, oh. Lagi, lakaw mga gugunja. Ay si Lydia man din eh. Ay salid. <laughs> Ayan, tulungan sila guys. Hi Insan. <laughs> May ako kakuha ganina sa pagsugod kay dito ko sawang. Yan, bayanihan to guys, tulungan by purok. Kini karon ni trabaho ko ano? Unsang purok ni? City?
Cuatro, cinco, seis.
four five six. Ah, purok four five six daw ang purok na natrabaho karon. Ah.
Ugma. Uno, dos, tres, siete.
Uno, dos, tres, ugma. Ah. Bali hinati guys para lahat. Guys, igigilid na nila para hindi disturbo pag may sakyanan na dadaan. Hmm. Punta daw sila akyat doon. Sama tayo, akyat tayo doon guys. Doon sila sa taas. Ah, Purok five six four daw ito. Kagawad. <laughs> Pwede na lagi maabot ko din sa taas ang video. Okay na. Halita guys, akyat tayo guys. Sama tayo sa kanila. Dito daw sila sa kabila. Hi Led, Lydia oh. Ah, taga mag taga Bohol na jud ni, taga Bujol na jud ni Lydia ba. Ni uli ka ganjag pa ni tuled. Aga baon de ka? Ah, kana Girl Scout. Taga Bujol na ni Lydia, di na ni taga asa ganito imo yan. Masbate, di na ni taga Masbate, taga Bujol na ni Lydia. Oo, tama, dapat lang. Dapat lang. <laughs> Sayang lagi ganina makukakuwas, gasugod pa. Ito pala yung bahay ni Anon. Ganda ng bahay niya, oh. Gusto ko, gustong gusto ko yung design ng bahay niya. Oh, hi, Samon. Hi. Hi, Jer. Hi. Okay. <laughs> Dito naman sila banda. Nang Marina. Yan, busy na sila. Dito naman sila, guys. Dito, tulungan sila dito. Yan. Ano kasi to, guys, bayanihan to. Bayanihan sa buong baryo namin, tulungan para madaling matapos.
Hoy, selfie selfie ko na. Kanang vlog vlog kana mo ana ana.
<laughs> Ano, ano. <laughs> Ito buhangin. Eh, ito naman dito yung mga bato. Yan, mga bato yung dito, guys. Ito yung Purok Uno na lugar dito sa amin sa Magsaysay, Purok Uno. Smile sa mo, ana. Yan. Ganito sa amin pag magtrabaho sa baryo namin, tulungan talaga guys para mabilis. Ngayon, pag hindi to matapos ngayon, ibang purok naman ang, ang papasok bukas. Bukas yata uno, dos, tres, at saka siyete. Yan. Yan. Kaway-kaway. <laughs> Ayan, ganito sa amin guys. Tulungan lang. Tulungan para matapos agad ang, ang, ang trabaho. Pag natapos na yung simento dyan, na, ganda na daanan, di na maputik. Ayan.
Kay tutukan kamera para baspas. Uh. <laughs> Relax muna sila kasi napagod.
Bawal man gud ka kujubon ito.
Stop na muna pala kasi ibang purok na naman bukas ang gagawa. Ang ang upat ka purok ugma, kuan, uno, dos, tres ug siyete.
Upat ka purok. Mm, daghan ugma. Tres City, mm, daghan ugma.
Ah, yan.
Daghan man jud ni mas labaw pa ni ugma eh.
Daghan ugma. Ah. Kalimot lagi ko nina paglabay ni lumbing dapat dayto ni stop.
Ugma.
Di katong usag. Tapos na sila, ugma lain na pod ang motrabaho. Ah, balik ta didto guys kay
Hay. Nalili na na. Tuktok ka na kwarto.
yan.
Tuktok ka.
Baba tayo ulit, baba. Ito na yung nasimento nila guys, mula baba hanggang pataas. Kaya ang ganda na ng daanan nila dito. Kaya na yung kotse napapasok dito kaila ng Marina, hindi na ma hindi na mulubong ang ang hindi na mulubong ang ligid ba guys ba pag maputik. Halo-halo Bisaya ta ini ron guys. Kay naman taas Bohol, hayo, halo-halo Bisaya lang ta ang nara. Di sa baba gitabunan nila para di matamakan kay basa pa man ni siya. Ah, basa pa. Yan. Itong haba na to, yan. Yan ang haba hanggang paakyat doon, hanggang doon sa ibabaw. Yan. Stop na sila guys. Tap tapos na sila. Bukas naman ibang purok ang gagawa. Thank you sa six million in the house. Okay na. Ganda na. <laughs> Ganda na ng daanan. Asa Lydia? Sabi ko kung sa viewers na, si Lydia naman di ay.
Saging nila oh. Isang kalderong dako oh, saging. Uy, isang kalderong saging oh.
Day, ano ang saging kung walang ginamos?
Hmm. Agoy, ang lami ana partner ginamos.
Sunset lagi.
Ah, lami kayo guys oh. Saging isang kaldero.
Dali, dali, sel.
Hmm.
Tabang at sel. Karon dili ma bagyo.
Yan, daming saging isang kaldero.
Dili doy ato.
Oy.
Ano?
Ah, para mawa ang init. Ah, mm, para mawa ang init.
Hmm. Walang daan na pigasan daan.
Tara doy. Ay, kabo ab- kabo ang dabay anak kamot.
Naisod.
Nakakabo ba to? Una ka na isbutan na saging una. Itong tari kaliro.
Ay, na, tuturo na eh. Ako ang talawa, nagluto na ba?
Panitan na nila ang saging.
Ah, ah. Si Andra kay para.
Ako si Anra. Ay, okay, ni Jahe punit raman di ay.
Pwede makabajet man gud og.